Welcome to Miss Kalye Vlog. Samahan niyo akong pakinggan ang last part ng ating story. Naglasing si Ruben ng gabing yun. Lasing na lasing dahil sa sinapit niya. Hindi niya matanggap na sumama sa ibang lalaki ang asawa niya. Masamang masama ang loob niya. Galit na galit siya kay Belle at Paul. Samantala, habang nagpapakalunod sa alak si Ruben, ay nagpapakasawa naman sa kama sina Belle at Paul sa bahay mismo ng lalaki. Nakarami na sila ng araw na yun, pero hindi pa rin sila nagsasawa. Dumaan ang mga araw. Hinanap ng mga anak ni Ruben ang mama nila. Nagdahilan na lang siya sa mga bata na umalis to at hindi na babalik kahit kailan. Ilang araw nag-iiyak ang mga bata. Ilang araw ding umiiyak si Ruben. Samantala, sa bawat pag-iyak at pagpatak ng mga luha ni Ruben at ng mga anak nito, ay siya namang saya at aliw ni Belle sa tuwing ibinubukas ni Paul ang kanyang makinis na hita. Halos araw-araw silang nagpapakasasa sa katawan ng isa't isa. May minsan ngang binabato na ang buong bahay nila ng mga kapitbahay dahil sa sobrang ingay daw ng mga to sa gabi. Isang araw ay inihatid ni Ruben ang mga anak sa school. Dito niya nakausap muli si Jen. Dahil close na sila ay naikwento niya sa babae ang lahat ng nangyari. Sa pag-uusap nila ni Jen, ay nailabas ni Ruben ang lahat ng sama ng loob niya. Mabait si Jen, handang makinig. Matapos mag-usap, ay nagbigay ng kaunting payo ang babae. Sa isip ni Ruben ay mabuti na lang at nandyan si Jen. Ilang araw pa ang lumipas at unti-unti ulit na nabubuo si Ruben. Sa tuwing nakikita niya ang kanyang mga anak, ay nagkakaroon siya ng pag-asa. Nakakapag-isip siya ng mabuti kung paano haharapin ang buhay nila na wala si Belle. Minsan ay pumapasyal ang mag-aama sa park at mall. Ginagawa to ni Ruben para malibang ang kanyang mga anak. Minsan kasama nila si Jen. Napalapit na ng husto si Jen kay Ruben at sa mga bata. Napamahal na ng unti-unti ang mga bata kay Jen. Itinuring nilang parang ina ang mabait at magandang babae. Ganon din naman si Jen. Parang anak na ang turing niya sa mga bata.
Unti-unti na rin napapalapit sa puso ni Ruben si Jen at ganun din ang nararamdaman ng babae. Hanggang sa paglipas ng araw, ay naging magkasintahan na ang dalawa at nagsama. Nagpasya si Ruben na lumipat ng bahay. Ibinenta niya ang lumang bahay nila. Ito rin ang gusto talaga niyang mangyari para tuluyan ng makalimutan ang pait ng nakaraan niya. Nakabili siya ng mas magandang bahay at mas magandang pwesto ng tindahan. Si Jen naman ay patuloy pa rin sa pagtuturo sa school. Naging maunlad ang tindahan ni Ruben. Nag-resign na siya sa trabaho dahil lumago na ang kanyang negosyo. Meron na siyang grocery store at tatlong bakery shops. Tungkol sa kalusugan ay nagpatuloy pa rin ang pagpapagamot ni Ruben. Kasama niya palagi si Jen. Unti-unti nang gumagaling si Ruben. Bumabalik na muli ang kanyang sigla sa kama. Sa kabilang banda, nagpatuloy pa rin ang matinding pagtatampisaw nila Paul at Bella sa alapaap. Araw-araw, gabi-gabi, walang kapaguran. Pero dumating ang panahon na nagsawa si Paul kay Belle. Ganito talaga si Paul. Matapos gamitin at pagsawaan ang kapareha, ay kukuha na ng iba. Samantala sa bahay ni Paul, nagluluto noon si Belle nang dumating ang lalaki. Medyo madilim na noon, bandang alas 6 ng gabi. Meron itong kasamang babae. Medyo bata, maputi at sexy. Si Alexa. Dati niyang kaklase nung high school. Matagal ng crush ni Paul ang babae. Matindi ang pagkatakam niya dito. Matagal na rin namang may crush si Alexa kay Paul, pero hindi pa sila nagkaroon ng chance na magkasarilinan. Nagka-chat sila sa FB. Nakapagkwentuhan sila hanggang sa niligawan na ni Paul ang dalaga. Nalaman din ni Paul na naglaya si Alexa sa bahay nila dahil sa sobrang istrikto ng parents niya. Medyo pakawala kasi ang dalaga. May mga naging boyfriend na to at hindi na rin siya inosente pagdating sa kama. Alam rin ni Alexa ay namamagitan kina Paul at Belle. Naikwento kasi to ng lalaki sa kanya. Belle, siya nga pala si Alexa. Pinsan ko. Dito muna siya titira sa atin pansamantala. Pagsisinungaling ng lalaki. Ha? Ganun ba? Pero saan siya matutulog? Iisa lang ang kwarto natin.
Malaki naman ang kwarto at kama natin eh. Okay lang yun. Kasama natin siya sa kwarto, di ba, Alexa? Sabay tingin at ngiti nito sa babaeng kasama. Walang nagawa si Belle kundi pumayag na lang din sa nais ni Paul dahil bahay iyon ng lalaki. Pagkatapos mo magluto, Belle, ihanda mo na yung pagkain at kumain na tayo. Nagugutom na kami. Sigaw ni Paul sa kinaroroonan ni Belle. Habang kumakain ay pansin na pansin ni Belle ang pagiging malapit ni Paul sa babae. Nagsusubuan pa sila habang kumakain. Sigurado na siya at alam niyang hindi magpinsan ang dalawa. May namamagitan sa mga to. Inis na inis siya at selos na selos. Matapos kumain ay nagpahinga na ang tatlo sa kwarto. Nasa gitna si Paul habang sila ay nanunood ng TV. Sa pagod ni Belle dahil maghapon siyang naglaba ng damit ng araw na yun, ay nakatulog agad to ng mahimbing. Una ay nagkukwentuhan lang sina Alexa at Paul, pero nang tumagal ay pareho na silang walang suot. Nagtungo agad sila sa banyo. Ito ang unang beses na may mangyayari sa kanila. Nabigla ang dalaga at napakapit ng mahigpit kay Paul. Para siyang hihimatayin dahil labis na nabiyayaan pala ang kapareha. Habang naghihilik si Belle sa pagtulog, ay siya namang mapigil na boses ni Alexa ang maririnig sa banyo. Ipit na ipit ang boses niya dahil baka magising si Belle. Halos mangalay ang nakataas na binti ng dalaga habang walang humpay na nagpapakasasa ang lalaki sa kanya. Tuwang-tuwa naman si Paul dahil nakatikim na naman siya ng sariwang putahe. Mga isang oras silang nagkulong sa banyo at parehas na pawisan. Matapos magkasawaan, diretso ligo na ang dalawa. Parehas silang nakangiti nang lumabas sa banyo. Bukas ulit ah, sambit ni Paul sa dalaga. Grabe ka, parang hindi ako makalakad sa ginawa mo ah. Sige, bukas ulit pagaya ko na. Malambing na sagot naman ng babae. Sabay natulog ang dalawa sa tabi ni Belle. Walang kamalay-malay si Belle na pinagtaksilan na siya ng dalawa. Kinabukasan ng hapon, nadatnan ni Paul si Alexa na nag-iisa sa bahay. Bagong ligo ito at sexy-sexy ang suot na manipis na short at t-shirt. Nasaan si Belle? Tanong ni Paul sa dalaga. Lumabas, may bibilhin daw siya eh. Kasama ang makahulugang na tingin sa lalaki. Agad sinunggaban ni Paul ang labi ng dalaga.
Maalab ang palitan nila. Dali-daling kinalas ang kanilang mga suot na nagkalat sa sahig pati mga underwear. "Sa kwarto tayo, habang wala si Belle," bulong ni Paul. Dali-dali silang nagtungo sa kwarto. Nilock ni Paul ang pinto sabay inihiga ang babae sa kama. Marahas na ibinukas ni Paul ang binti ng dalaga. Sa puntong yun ay tuluyan na ngang umuga ang matibay na kama. Halos mumuti ang mga mata ng dalaga sa nakakabaliw na tinatamasa. Pawisan sila kahit bukas ang aircon. Habang nagaganap ang matinding pagtatampisaw sa loob ng kwarto, ay siya namang pagdating ni Belle. Nakita niya na nagkalat ang mga suot ni Paul at ng dalaga sa sahig. Kinutuban agad siya. Alam niyang may ginagawa ang dalawa sa kwarto. Kinuha niya ang susi at pagbukas niya ay natagpuan niyang nakadagan si Paul sa babae. Pawisan at halos mabaliw sa kapareha. "Mga hayop kayo! Itigil niyo yan!" sigaw ni Belle. Lumapit siya sa dalawa at hinablot niya ang buhok ng dalaga. Sinabunutan niya to. Tumayo naman si Paul at hinawakan niya si Belle at pinigilan. "Malandi kang babae ka? Hayop ka!" Galit na turan ni Belle. Lumaban na rin ang dalaga at sinabunutan din niya si Belle. Pinigil ni Paul ang dalawang babae. Nang mabitawan ni Belle ang buhok ni Alexa, ay inupakan ni Paul ng sampal si Belle. Lagapak sa mukha ng babae ang malaking palad ni Paul. Hawak niya sa kamay at bitbit si Belle habang umiiyak. "Umalis ka na, Belle. Umalis ka na sa bahay ko," sigaw ni Paul. Biglang natakot si Belle. Ayaw niyang mawala sa kanya si Paul. Ayaw niyang mawala ang nagpapabaliw sa kanya tuwing gabi. "Paul, wag. Parang awa mo na, mahal kita eh. Wag mo akong paalisin. Gagawin ko ang lahat para sa'yo. Parang awa mo na. Okay lang kahit andito si Alexa. Hindi ko na kayo pipigilang dalawa," pagmamakaawa ni Belle. Nang marinig ni Paul ang mga salita ni Belle, ay binitawan niya to. "Halika rito, Alexa. Ituloy na natin. Nabitin ako dahil sa babaeng yan," wika ni Paul. Agad lumapit si Alexa at naglapat muli ang labi at katawan ng dalawa. Inggit na inggit noon si Belle. Wala siyang nagawa kundi panoorin na lang ang dalawang gumagawa ng milagro. Lumipas ang mga araw. Nagsama ang tatlo sa iisang bahay. Pinagbibigyan pa rin naman ni Paul si Belle sa kama. Minsan isang beses sa isang linggo, hanggang naging isang beses sa isang buwan, hanggang sa hindi na. Dahil dito, laging mainitin ang ulo ni Belle. Busit na busit siya at selos na selos sa dalaga.
Madalas niyang naaaktuhan ang dalawa. Inggit na inggit siya noon. Masakit sa kanya na hindi na siya gusto ni Paul. Isang umaga pagising ni Belle ay nakita niya na nakahanda na ang bagahe niya sa salas. Paul, ano to? Belle, sorry. Hindi na kita kailangan. Masyado nang malaki yung gastos sa bahay. Bumalik ka na sa asawa mo. Iyak nang iyak noon si Belle. Itinaboy pa siya ni Paul palabas ng bahay. Hindi umalis sa nakasarang pinto si Belle. Makikiusap pa rin siya kay Paul na huwag siyang paalisin. Masamang masama ang loob ni Belle. Bigla niyang naisip si Ruben at ang mga anak niya. Niisip niyang kontakin si Ruben para humingi ng tawad at bumalik na lang sa pamilya. Nakailang text at tawag siya sa number ni Ruben pero walang sagot. Tumawag siya sa landline number ng bahay pero incorrect number na raw. Dali-dali niyang inayos ang sarili, buhat ang kanyang mga gamit, at nagpunta sa bahay nila ni Ruben. Laking gulat niya nang malaman na iba na pala ang nakatira dito. Iyak siya ng iyak noon at nagsisisi. Hindi malaman ang gagawin. Habag na habag sa sarili. Habang naglalakad ay may isang malaki at magandang sasakyan na dumaan sa tabi niya. Medyo maraming sasakyan kaya medyo mabagal ang takbo. Nakita niya kung sino ang lula nito. Si Ruben kasama ang mga anak nila. Katabi ni Ruben sa unahan ay isang magandang babae. Si Jen. Kitang-kita niya na masaya ang mga to. Nagkiss pa sa loob ng kotse ang dati niyang asawa at babae. Hahabulin sana niya pero nakalayo na ang sasakyan. Naibulong na lang ni Belle sa sarili na, "Ruben, patawarin mo ako asawa ko. Patawarin niyo ako mga anak ko. Patawarin niyo ang mama niyo." Tumulo ang luha ni Belle. Tila lumilipad ang kanyang isipan sa kawalan. Tulalang lumuluha, sabay buhos pa ng malakas na ulan. Samantala, sa loob ng bahay ay mainit na magkayakap sina Paul at Alexa nang biglang may pumasok na tatlong armado. Mga tauhan ito ng isang mayor na naging karelasyon ni Alexa. Hindi matanggap ni Mayor na iniwan siya ng babae kaya galit na galit to. Babawiin niya ang dalaga. Binugbog ng maarmadong lalaki si Paul. Gayon din ang dalaga. Duguan at puro pasa ang mga katawan nila. Dinala sila sa isang bakanteng lote sa Rizal at dito pinahirapan ng husto. Takot na takot noon si Paul. Inisip niya na katapusan na niya. Binantaan siya ni Mayor na wag na wag nang magpapakita kay Alexa dahil papatayin siya nito.
Makalipas ang 24 hours, ay binalik ng mga armadong lalaki si Paul sa bahay niya na halos wala ng buhay dahil sa inabot itong bugbog. Gumagapang si Paul papalapit sa bahay. Umiiyak to at nagsisisi sa mga kalokohang nagawa sa buhay. Simula naman noon ay naging masaya na si Ruben sa piling ni Jen at nakuha na niyang kalimutan ang masamang nakaraan nila ni Belle. Mabilis naayos ni Ruben at Belle ang kanilang annulment. Hindi rin naging madamot si Ruben dahil binigyan niya ng kalayaan si Belle na dalawin at alagaan ang kanilang mga anak kung kailan ito gusto. Laking panghihinayang naman ni Belle pag nakikita niya sila Ruben at Jen na masaya. Dito niya naisip ang sinayang niyang pamilya. Kung di lang siya nasilaw sa kakaibang aliw, ay sana siya ngayon ang nasa kalagayan ni Jen. Napapaluha na lang minsan si Belle habang nakikipaglaro sa mga anak niya. Nagpatuloy naman sa pag-unlad si Ruben sa kanyang business. Itinigil na rin ni Jen ang kanyang pagtuturo at tinulungan na lang niya si Ruben sa negosyo. Sa bandang huli ay nahanap ni Ruben ang tunay na ligaya sa isang babae. Ngunit sa ibang babae, sa babaeng handang sumuporta sa kanyang pag-unlad at pangarap. At minahal niya to gaya ng pagmamahal niya sa dati niyang asawa. Hanggang dito na lang po ang ating story.